Kapuso, samtang sa Bacolod City, mag-ulutod nakuha sa masobra ₱1.3 million nga balor sa suspected shabu sa Barangay Mansilingan. Yaring balita nga aton gintutukan. Duha ka adlaw antes sang highlight sa MassKara Festival 2024, naglabot sa ₱1.3 million nga balor sa suspected shabu na recover sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Barangay Mansilingan. Suno sa kapulisan, hugot nga gin-monitor antes gin-operate ang mag-ulutod nga sanday alias Aaron, Eileen, kag Irene. Lunsay high-value individuals kaina sa kaagahon. Ginatulid pa sa kapulisan kung sa diin nagakuha sang source ang mga ini kag posible ka transaksyon sa syudad. Nagpamalibad nga magpa-interview sa news team ang mga suspect. Samtang, ginbululigan sang Maritime Police kag PCG Northern Negros Occidental Rescue Teams nga pakalmahon kagabi ang ini nga lalaki nga nagsaka sa truck kag nagwaras sa Banago Port. Suno sa awtoridad, nagatrabaho bilang driver ang lalaki kag ang iya truck kag ginsakaan ang iya mismo ginamaneho.
So if you can see the picture, no, hindi gid siya maistoryan then really ang mga typical na signs, no, sang high on drugs.
Gindiretso ini sa ospital matapos sa tigayon nga mapakalma sa otoridad.
Wala siya naman nakuha sa possession, but based sa mga manifestations niya kag sa mga ano niya, is really in illegal substance.
Padayon pa nga nagapabulong ang lalaki. Upod kay Riel Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.